I can tell by your eyes to the problem, been crying forever. And the stars in the skies don't mean nothing to you, there are mirrors. Hi, ma'am. Magandang hapon dyan. May kasama ka, ma'am?
Wala.
Wala ka kasama? Okay lang kayo po dito, ma'am? Ha? Baka magalit ang kasama mo.
Wala pa isuyog man.
Kasi kanina pa kita nakikita dito. Kita ba? Sa totoo, sobrang ganda mo. Totoo.
Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis,
Okay lang, okay lang. Haranahan lang kita, ma'am. Okay lang, awitan, isa, bigyan kita ng isang awit ba? Okay lang? Baka may magagalit sa inyo. Wala? Ah, sa akin ba? <laughs> Awitan kita, mama. Para to sa'yo, ma'am. I can tell by your eyes to the problem, been crying forever. And the stars in the skies don't mean nothing to you, there are mirrors. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen
Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis, nakakainis.
to my heart? Oh, my heart. Ay, saan nga mo? Ang sobrang ganda mo. If I stayed all alone with the shadows hide the colors of my heart, blue for the tears, black
Ooh, baby, I love your way every day.
For the night pierce the stars in the skies don't mean nothing to you. There are mirrors.
Oh my God!
I don't wanna talk about it, how you broke my heart.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala.
If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart, to my heart. Oh, my heart. Ay, saan nga to?
Galing mo, kuya.
Wow. Ay, ma'am, kasi gusto ko sana sasali ng mga ano ba. <laughs> Pero sa totoo, kanina pa tayo nakikita ba? Sobrang ganda mo. May dimple ka pa dito, dalawa. Kapareha pa tayo sa akin, dito lang sa puwit. <laughs> Joke lang. Ma'am, pwede ako makikilala sa'yo? Anong name mo sa sobrang ganda mo? Okay lang makakamay ko sa'yo?
Ko?
Oh, okay lang?
Oo.
Ano?
Nicole.
Wow, ang gandang name mo. Ah, Rajen day, Rajen. Rajen ng buhay mo.
Ayaw, di ma.
<laughs> Ma'am, salamat sa time, ma'am. Sana dumating yung inintay mo. Ah, paalam na ako, bye-bye. Okay, bye-bye. Hello.
Smile on your face lets me know that you
Ma'am, prank ka ba kami kamera, mag-hi ka dito. Ano yun, kamera?
Ay.
<laughs> Hi po, ate. Ay, pwede ako manghingi ng pera, ate? Kasi nagutom kasi ako. May pera kayo dyan, ate? May pera kayo dyan? Kahit barya lang kasi pambili ng pagkain ba?
Ah, salamat po. Ang bait niya, ma'am. Ang ganda mo, ma'am. Nag-ano kayo dito, ma'am?
Picture ya.
Ah, pictorial. Anong lugar to dito, ma'am?
Sa plaza.
Plaza. Ah. Kasi kanina pa ako pala. Okay lang mo, makapahinga ako dito, ma'am. Pahinga lang ko kasi masakit ng paa ko ba? Ah, Okay lang.
Really, nigga?
Ang bait mo, ma'am. Ano, akala ko, ma'am. Ano yan, ma'am?
Kuan. Kanang sash. Birthday na ko.
Birthday mo pala. Akala ko Miss Universe ka. Ah? Kasi sobrang ganda mo. Ah? Birthday mo pala.
Ah.
Ah, tamang-tama. Ito, may dala ko gitara. Okay lang dahil binigyan mo kong pera ba. Okay lang, awitan lang kita. Ah, wala magalit. Baka magalit ang jowa mo.
No, wala akong jowa ya.
Ah, wala kang jowa.
Ewan kasi ako.
Ay, sa sobrang ganda mo, ba't iniwan ka?
Ewan.
Siguro yung jowa mo parang walang iniisip ba kasi sobrang ganda mo. Tapos iniwan ka. Ah.
Kaya,
Ah, ganito, awitan lang kita. Kasi broken hearted ka. At saka yung ano ginawa, ano yan?
Pictorial.
Victoria, para saan yan? Ay, birthday mo. Ah, ilang taon ka na? Ah, 18. Ah, itinadhana pala tayo. <laughs> Okay lang, ma'am, makilala ko sa'yo. Okay, ano ni ma'am?
Ira.
Ira? Ay, Rajin po.
Ah, Ira.
Ah, Rajin ng buhay mo.
Rajin.
Ah.
Huh?
<laughs> Awitan na ito. Ano name mo, boss? Ah, Jimmy. Rajin po. Awitan ko na siya. Boss, ah, boss, okay lang. Dahil tama-tama, birthday niya ba?
Friends lang po kami, kuya. Di kami magjowa.
Ah, akala ko magjowa. <laughs> Awitan ko na kayo.
No way! <laughs> No way!
Lagi na lang sa isip, mga sandali tayo'y magkasama. At laging sinabi ko na kailanman di tayo magbabago.
Kung sakali mang ako'y piliin mo, sinisigura.
Nasaan ang mga pangako na tayo Ng dalawa ang magkasama sa habang buhay.
You gave me a reason for my being.
Bigla mong iniwan ang puso ko. Oh, ang puso ko labis mong sinaktan. Sana madinig niya. Sana madinig niya. Dahil sinaktan kaya. <laughs> Huwag ka mag-alala, nandito naman ako. Ah, <laughs> joke. Ano, salamat sa time dahil binigyan ng time. Ay, tamang-tama birthday mo. Awitan kita ng birthday. Ilan ta? 18 ka na, di ba? 18. Di, awitan kita, ha? Birthday song. Para to sa'yo. Ah, saglit muna, ibigay ko sa kayo. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Awitan kita lang para sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday ulit. Masaya ka na, masaya ka na. Ah, pinasaya lang kita dahil umiyak ka ba?
Thank you.
Salamat, salamat.
Salamat.
Sana marami pang mga taon dumating sa buhay mo ba? Marami pang mga blessing. Ganyan.
Thank you, ya.
Paalam na po ako. Salamat.
Thank you, ya.
Ingat kayo dyan. Bye.